Hello mga kababayan! Eto na naman ho ang inyong Batangenya. May pagkain pa eh sa Sushiro. Ito, nandito na ang aming order. Order kayo sa touch panel, tapos yun sa conveyor, darating ang inyong mga order. Ito ang magro at ang aking order na Sushiro. At ang favorite kong salmon with avocado and onion with mayonnaise. At ang order na aking anak ay may udong ring naman ay kainaman na. Puro pa carbohydrates eh. Ito ang aming toro magro. Pag nga pala mag, nagsasawsaw kayo ng ano, mga sushi sashimi, konti lang ang inyong isasawsaw sa toyo. Huwag niyo isasama yung kanin kasi malalasa, mas malalasahan niyo yung toyo. Wala na. Hindi niyo malalasahan yung tamis na isda. At ito yung aking favorite na <clears throat> ama ebi na hilaw. Mas gusto siyang, mas gusto ko siyang kinakain ng ganyan lang. Mas matamis. Mas malalasahan mo yung tamis. At ito yung salmon with cheese. At ito yung ating sweet and sour na luya.